Hello! Magandang araw! Magluluto po tayo ng igado. Nilagyan ko na po ng mantika. Sunod ko po ay bawang. Lagay ko na rin po itong sibuyas. Kapag medyo brown na po yung bawang, tsaka luto na po yung sibuyas, lagay na rin po natin yung karne. Lagay na po natin yung karne at isaw ng baboy. Gisa-gisa lang po. Lagyan po natin ng toyo, paminta, tapos dahon ng laurel. At halo-haloin. Tapos lagyan natin ng vetsin. Tapos halo-haloin lang natin. Takpan para madaling maluto. Buksan na po natin. Tapos halo-haloin lang. Nagmamantika na siya. Tapos lagay na rin po natin yung atay. Atay ng baboy. Halo-haloin lang. Halo-haloin lang po natin kasi medyo dumikit. Tapos ayan po yung pampasarap. Yung nagmamantika siya. Nagmamantika sa sariling taba. Tapos lagay na po natin yung gulay na patatas, carrots, tsaka bell pepper. Hmm. Ito po yung igado ni Madam, natural. Walang pampakulay. Buksan po natin. Tingnan po natin kung okay na.
Lagay na rin po natin yung liver spread. Hmm. Hmm. Para lalong sumarap, lagyan ng liver spread. Ang ganyan po. Tapos, lagyan na rin po natin ng green peas. Ayan. Luto na po siya mga kamadam ko, sir. Ayan. Simpleng igado lang ni madam. Ganito po ako magluto ng igado. Ayan. Tikman po natin kung malambot ng kain. Mm, yummy. Mm. Luto na po yung igado ni Madam. Kain na po tayo. Thank you for watching. Bye-bye. Igado.